Isang maliit na batang babae na nagngangalang Violet ang naglakbay ng mag-isa habang nagkakamping kasama ang kanyang pamilya sa Florida Woods. Nakatagpo siya ng isang nag-aawit na babae na nagpakilala bilang Rose the Hat. Sa madaling panahon, nahulog ang loob ni Violet sa mga maliit na magic tricks ni Rose. Pero napansin niya na may mga tao na nakatingin sa kanila mula sa malayo, kaya sinubukan niyang bumalik sa kanyang pamilya. Pero sinabi ni Rose na ang mga tao na iyon ay mga kaibigan niya at hinawakan ang kamay ni Violet para manatili, sinabing espesyal siyang bata. Nagtipon-tipon ang mga tao sa paligid niya. Samantala, si Dan Torrance ay patuloy na nagdurusa mula sa karanasan na nangyari sa Overlook Hotel. Ang matandang multo mula sa room 237 ay patuloy na nagpapahirap sa kanya. Nag-aalala ang kanyang ina dahil hindi pa siya nagsasalita mula sa insidente. May kakaibang kapangyarihan si Dan na tinatawag niyang Shine. Sa tulong ng kanyang kapangyarihan, nakakapag-usap siya sa espiritu ni Dick Halloran. Ipinaliwanag ni Dick na ang mga pinakamadilim na bagay ay pinakamagugutom at kumakain sila ng mga bagay na nagniningning. Ipinakita ni Dick kay Dan ang isang kahon at sinabing maaari niyang ilagay ang multo sa kahon na mabubuo sa kanyang isipan. Noong gabing iyon, inaalagaan ni Dan ang multo sa bathtub at natrap niya ito sa kahon ng kanyang isipan. Mula noon, nagsimula na siyang makipag-usap ng normal. Magnegatibo 31 taon ang nakalipas, si Dan ay nakatira sa New Jersey pagkatapos ng pagkamatay ng kanyang ina. Naging alcoholic siya tulad ng kanyang ama. Isang umaga, nagising siya sa tabi ng isang estrangherang babae na nakilala niya sa bar. Sinubukan ni Dan na umalis sa apartment bago magising ang babae, pero napagtanto niyang wala siyang kahit isang sentimos. Justo nang aalis na siya, may batang nakitang lumapit mula sa ibang kwarto at hinahanap ang kanyang mommy. Nalaman niyang ang kanyang one-night stand ay hindi lang adik, kundi isang solong ina. Isang teenager na nagngangalang Andy ang nakipagkita sa isang mas matandang lalaki mula sa online dating app sa isang sinehan. Ang magandang batang ito ay hindi kung ano ang kanyang inaasam. Siya rin ay isang espesyal na bata, kayang niyang hipnotisin ang mga tao para gawin ang mga bagay at turuan ang mga predator ng leksyon. Hindi lang niya na-empty ang mga bulsa ng mga ito, kundi nag-iwan din siya ng marka na parang kagat ng ahas sa kanilang mga mukha, na naging dahilan upang tawagin siyang Snakebite Andy. Ngunit ang talentong ito ay hindi nakaligtas sa atensyon ng True Knot, isang nomadikong kulto ng mga psychic na pinamumunuan ni Rose the Hat, na binubuo ng mga tila hindi nakakatakot na miyembro. Pero sila ay kumakain sa esensya o steam ng mga espesyal na bata na nailalabas matapos ang matinding sakit at takot na nagreresulta sa pagkamatay ng biktima. Nang maglaon sa gabing iyon sa dalampasigan, nagsagawa ang kulto ng isang ritual upang ipasok si Andy sa kulto at maipatikim ang steam ni Violet na napanatili sa isang canister.
Samantala, si Abra ay nagdiriwang ng kanyang ikalimang kaarawan kasama ang kanyang mga kaibigan at pamilya sa New Hampshire. Kaya noong araw na yon, ipinakita niya ang kanyang kaunting magic sa kanyang mga magulang. Pero sa kasamaang palad, nakakuha ito ng hindi kanais-nais na atensyon mula kay Rose at Dan. Sa parehong oras, si Dan na nahihirapan sa kanyang buhay ay naglakbay sa Fraser, New Hampshire, na determinadong makagawa ng bagong simula. Kaagad siyang nakipagkaibigan sa manager ng maliit na amusement park sa bayan na nagngangalang Billy Freeman. Tinulungan ng manager si Dan na umupa ng lugar at sumali siya sa Alcoholics Anonymous program. Sa programang ito, nakilala ni Dan si Eric John Dalton at nakakuha ng trabaho bilang orderly sa hospice. Nakipagkaibigan si Dan kay Asriel, isang pusa na kilalang umuupo sa kama ng mga pasyenteng malapit ng mamatay. Habang nagtatrabaho si Dan, pumasok si Asriel sa kwarto ng isang matandang lalaki. Pumunta si Dan para kunin ang pusa, ngunit alam ng matandang lalaki na dumating na ang kanyang oras. Sa simula, natatakot siya, pero pinakalma siya ni Dan sa pamamagitan ng telepatikong pag-reassure na ang pagkamatay ay isang natural na proseso. Noong gabing iyon, nang umuwi si Dan, sinalubong siya ng salitang "hello" na nakasulat sa dingding ng isang estranghero. Bilang tugon, sumagot siya ng "hi," at nang makita ito, si Abra ay natulog na may sweet giggle. 8 taon ang lumipas, si Dan ay tuluyang walang bisyo at nakatayo sa harap ng Alcoholics Anonymous para ibahagi ang kanyang karanasan. Sa kanyang kahilingan, binuksan ni Rose ang isang steam canister para sa kanyang grupo at pinayagan silang mag-revive. Sa lalong madaling panahon, natukoy ni Crow Daddy ang presensya ng steam sa Iowa, at isang batang baseball player na nagngangalang Bradley Trevor ang madaling naakit na sumama sa kanila sa kanilang van. Ang batang ito ay dinala sa isang malalayong lugar kung saan siya ay pinabayaan at sa huli ay pinatay ng True Knot para sa steam. Samantala, naramdaman ni Abra ang sigaw ng tulong ni Bradley at nagsimula siyang sumigaw upang itigil ito. Nararamdaman din ni Rose ang presensya ng isang malakas na nagmamasid sa kanila at tinawag itong Looker. Sa parehong oras, ipinaalam ni Abra kay Dan ang pagkamatay ng batang baseball sa pamamagitan ng pagsusulat ng murder sa kanyang dingding. Matapos patayin ang bata, inilibing ng True Knot ang katawan ni Bradley at ang kanyang baseball glove sa parehong lugar. Sinabi ni Rose kay Crow Daddy na mayroon silang looker na mas malakas ang kapangyarihan at kailangan nilang mahanap siya kaagad. Kinabukasan sa paaralan, nag-surf si Abra sa internet at nakahanap ng impormasyon tungkol kay Bradley at ipinrint ito. Nang hawakan niya ang larawan niya, nagkaroon siya ng bisyon sa ruta na tinahak ng True Knot para kidnapin si Bradley. Bukod dito, naisip din niya kung paano nila siya pinatay at inilibing. Pagkatapos, nang tumayo si Abra sa bintana at nag-concentrate sa kanyang kapangyarihan, ipinadala niya ang kanyang kamalayan sa buong bansa at sinundan si Rose sa supermarket. Gayunpaman, nahuli siya ni Rose na nagtatangkang pumasok sa isip ni Abra.
Sa isip ni Abra, malakas niyang itinaboy si Rose, na hindi lang nagpadapa kay Rose kundi nag-collapse din si Dan na may nosebleed. Pagkatapos, bumalik si Rose at sinabi kay Crow Daddy na ang Looker ay may napakalaking steam at kailangan nila siyang makuha sa anumang halaga. Kinabukasan, dinala ng nanay ni Abra si Abra sa paaralan, pero nag-skip siya ng klase at naglakbay papuntang Frazier para makipagkita kay Dan. Pagkatapos nilang pag-usapan ang kanilang shine, ibinigay ni Abra ang printout kay Dan at sinabi na ang batang iyon ay may shine din, pero ito ay nakain ng isang grupo ng mga tao. Sinabi niyang kaya niyang hanapin ang katawan ni Bradley sa pamamagitan ng pagsubaybay sa kanyang glove at humingi ng tulong kay Dan. Ngunit tinanggihan ni Dan ang ideya at sinabi sa kanya na huwag provokahin ang grupo at manatiling mababa ang profile nang hindi nakakaakit ng kanilang atensyon, kundi babalik sila para sa kanya. Noong gabing iyon, bumisita ang matandang kaibigan ni Dan na si Dick sa hospice. Agad na binalaan ni Dick si Dan tungkol sa mga magiging epekto kung makuha ng True Knot si Abra at sinabi niyang kailangan niyang protektahan ito. Sa gabi, nagmeditate si Rose at naghahanap kay Abra. Nang i-project niya ang kanyang kamalayan, sinubukan niyang pumasok sa isip ni Abra, pero naging di siya mapagpasensya at nahulog sa isip ng batang babae. Hindi lang siya nakapasok sa isip ni Rose kundi na-injure din niya ito. Nang bumalik si Rose sa kanyang dating lugar, nabalisa siya sa kanyang pagdating, pero may masamang balita rin. Si Grandpa Flick, isang matandang miyembro ng kulto, ay sobrang mahina at nahihirapan, kaya ang ibang miyembro ay sinipsip ang kanyang steam habang siya ay nawawala. Ipinapakita nito na ang True Knot ay maaaring mabuhay ng mahabang buhay basta't nakakakain sila, pero hindi sila immortal. Samantala, nakipag-ugnayan si Abra kay Dan para ipaalam na nakapasok siya sa isip ni Rose at nasaktan siya. Kaya nagpasya si Dan na makipagtulungan kay Abra para pabagsakin ang True Knot. Agad siyang pumunta kay Billy para humingi ng tulong. Sinuong nila ni Billy ang kotse habang ginagabayan ni Abra telepatiko ang mga ito sa lugar kung saan inilibing ang batang lalaki. Sa wakas, dumating sila sa lugar at inalis ang mga lupa upang makuha ang katawan ni Bradley at ang kanyang glove. Samantala, ang True Knot ay tungkol na lumipat sa bagong lokasyon. Ngayon na alam ni Abra ang tungkol sa kanila at dahil na-trace na ni Abra si Rose, sinabi ni Crow Daddy na magstay si Rose sa likuran dahil maaari niyang ilagay ang grupo sa panganib. Bukod dito, sinabing mayroon siyang sariling paraan para harapin si Abra kung magtatangkang mag-trick ito sa kanya. Sa daan pabalik, inutusan ni Dan si Abra na ipaalam ang kanyang kapangyarihan at ang kanilang kasalukuyang sitwasyon sa kanyang mga magulang. Ngunit nang huminto sina Dan at Billy sa bahay ni Abra sa umaga, naisip ng kanyang tatay na creep si Dan na gustong makialam sa kanyang anak. Dahil dito, walang ibang choice si Abra, kundi ipakita telepatiko sa kanyang ama ang malupit na katapusan ni Bradley.
Sa wakas, nang kumalma ang kanyang tatay, nasubaybayan ni Abra ang lokasyon ng grupo gamit ang glove ni Bradley na pansamantalang isinusuot ng isang miyembro ng grupo. Nang hindi nakikita, pumasok si Abra sa van ng grupo at nalaman ang kanilang destinasyon. Pero sinabi niya kay Dan na hindi niya nakikita si Rose kasama nila. Ngayon, gamit ang pang-akit ni Abra, nahikayat nina Dan at Billy ang grupo. Papasok sila sa gubat, pero nang subukan ni Andy na i-inject si Abra ng hindi kilalang substansya, nalaman nilang sila ay naloko at ito ay isang stuffed animal lamang. Nang sandaling iyon, nagsimula si Billy at Dan na mag-shoot mula sa likod ng mga puno. Halos nakuha na nila ang lahat, ngunit sa kasamaang palad, na-hypnotize ni Andy si Billy na patayin ang kanyang sarili. Lahat ng patay na miyembro ng True Knot ay naging pinong alikabok. Samantala, nang gusto ng natitirang miyembro na habulin si Dan, si Crow Daddy ay pumunta sa bahay ni Abra. Pagkatapos patayin ang ama ni Abra, ininject siya nito ng sedative at kinidnap siya. Dahil dito, nawala ang koneksyon ni Abra kay Dan, pero ginawang mas masakit ni Abra ang pagkamatay ni Crow. Nang naglalakad si Abra sa madilim na daan, nag-project si Rose sa harap ng batang babae, pero hindi siya ito pinansin at dumaan sa kanya. Dahil sa nakakatakot na pagkamatay ng kanyang asawa, nagalit si Rose at sinipsip ang lahat ng nakalaan na steam mula sa mga canister. Sa loob ng ilang segundo, gumaling ang lahat ng kanyang sugat at dumami ang kanyang kapangyarihan. Kinabukasan, pumunta si Dan upang kunin si Abra. Papunta sila sa Overlook Hotel sa Colorado nang tumawag ang kanyang nag-aalalang ina. Sinabi ng ina ni Abra na ang pagkakita sa kanyang asawa na patay at ang pagkawala ng kanyang anak na babae ay nagdulot sa kanya ng labis na pag-aalala. Pero nag-hang up si Abra pagkatapos sabihin sa kanyang ina na mahal niya ito at humingi siya kay Dan na tawagan ang kanyang ina kapag natapos na ang lahat. Habang tumatawid sa nagyelong bundok, nakarating sila sa Overlook. Dumating sila sa Overlook Hotel, at bago pumasok si Dan sa hotel ng mag-isa, inutusan niya si Abra na umupo sa sasakyan at bantayan si Rose. Naglakad si Dan sa hotel kung saan nagsimula ang kanyang mga trauma. Pagpasok niya sa hotel, pumunta siya sa boiler room at pinagana ang lahat ng makina sa maximum na limit. Habang naglalakad siya sa tabi ng mga kwarto, bumalik ang ilang alaala. Dumating siya sa bar kung saan inalok siya ng bartender na si Lloyd ng inumin. Patuloy na nagsasalita si Dan tungkol sa paglipat nila ng kanyang ina sa Florida at kung paano niya alam na mamamatay ang kanyang ina, paminsang tinatawag si Lloyd na kanyang ama. Ang hitsura ni Lloyd ay kapareho ng kay Jack, ang ama ni Dan, pero sinisiguro ni Lloyd na siya ay si Lloyd lang, isang bartender.
Dumating si Abra at sinabi kay Dan na narito na si Rose. Agad siyang bumalik sa hotel, pero ilang sandali lang, nagkita sila ni Rose. Napagtanto ni Rose na si Dan ang pumatay kay Crow Daddy, ngunit bago siya makapag-react, natrap siya ni Dan sa isang nagyeyelong maze, ginagamit ang kanilang lokasyon. Nasaktan ni Abra ang binti ni Rose, pero mabilis na nahuli ni Rose ang batang babae. Nang malapit na si Dan na i-lock siya sa kahon, napagtanto ni Rose na ito ay isang patibong at nakatakas. Sinabi ni Rose na dapat sana ay nagkita sila noong mga nakaraang taon nang siya ay maliwanag na shining. Habang papalapit siya kay Dan, nag-alok siya na sumali siya sa kanilang kulto, pero hindi ito nakatawag ng atensyon kay Dan. Hinampas niya ang axe sa kanyang kamay, pero madali itong nabasa ni Rose at itinulak siya pababa ng hagdang bahay. Malinaw na na-overpower siya ni Rose gamit ang kanyang mga bagong kakayahan. Habang pinipigilan siya ni Rose, pinindot niya ang nasaktang binti ni Dan para makalabas ang steam. Tumingin si Rose sa isip ni Dan at nakita ang mga kahon. Nang tanungin niya kung ano ang nasa loob, binuksan ni Dan ang mga kahon at pinalaya ang mga gutom na multo na nagsimulang pahirapan si Rose at sumipsip ng lahat ng steam niya. Nang mapatay si Rose, ang mga multo ay tumingin kay Dan. Sinubukan niyang i-lock ang mga ito sa mga kahon, pero hindi siya makapag-concentrate kaya't sumugod ang mga ito sa kanya. Samantala, naglalakad si Abra sa hotel at nakita ang mga twin ghost na humaharang sa kanyang daan. Agad siyang nakatakas at nakita si Dan na bahagyang possessed, hinahabol siya na may hawak na axe. Nang harangin siya ng isa pang multo, pumasok siya sa room 2. Pagpasok ni Abra, sinalubong siya ng bathtub lady ghost at agad din pumasok si Dan na possessed. Sinubukan ni Dan na umatake sa kanya gamit ang axe, pero pinigilan siya ng tunay na Dan. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ni Dan at ibinalik ang tunay na Dan sa kanyang katawan. Sinabi ni Dan kay Abra na tumakas siya at nasusundan niya ito. Tumakbo siya papunta sa boiler room at nakakuha ng kontrol sa kanyang katawan habang sinusubukan ng espiritu ng hotel na ipahinto ang makina. Napansin ni Dan ang apoy sa makina na lumalaki bawat segundo, at sa pagkakataong iyon, lumitaw ang alaala ng kanyang batang ina na nagpapakalma kay Dan. Samantala, pinapanood ni Abra ang nasusunog na hotel, patuloy na nagdarasal na lumabas si Dan. Ilang araw pagkatapos, nasa kanyang silid siya na may usapan kay Dan Spirit na nagsabi sa kanya na ipagpatuloy ang pag-shine at maging kung sino siya. Dumating ang ina ni Abra at tinanong kung sino ang kausap niya. Sumagot si Abra na wala, pero agad niyang inamin na si Dan ang kausap niya. Sinabi pa niya sa kanyang ina na okay lang sina Dan at ang kanyang ama. Medyo nag-aalala ang ina ni Abra, pero hindi mukhang may problema siya sa kapangyarihan nito. Pagkatapos umalis ng kanyang ina, pumasok si Abra sa banyo at hinarap ang bathtub ghost. Gayunpaman, malinaw na handa na si Abra na harapin ang multo.